Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Capricorn. Ngayong Pebrero ikalabintatlo, Capricorn, ang araw na ito ay nagsisilbing paalala upang yakapin ang iyong mga likas na lakas at katangian. Bilang isang Capricorn, natural sa iyo ang magtaglay ng matibay at maaasahang enerhiya. Ang iyong presensya ay isang kanlungan ng kapanatagan, hindi lamang para sa iyong sarili kundi pati na rin para sa mga tao sa iyong paligid. Sa pagdaan ng araw na ito, magiging mahalaga ang iyong kakayahang magbigay ng gabay at kalmado sa iyong mga mahal sa buhay. Magkakaroon ka ng pagkakataon na magbigay ng tiwala at suporta sa iba, na magdudulot ng pag-angat sa kanilang mga espiritu. Ang iyong matatag na pagkatao at ang iyong mga prinsipyo ay magiging magaan at magsisilbing lakas para sa mga nakapaligid sa iyo. Kaya't yakapin ang iyong likas na katangian, at hayaang magningning ang iyong maaasahang presensya. Ngayong araw, ang enerhiya ng Virgo ay magsisilbing gabay sa iyong buhay. Maaaring madama mo na ang pagkakaroon ng isang routine ay nagbibigay sa iyo ng pakiramdam ng kapanatagan. Sa bawat hakbang na tatahakin mo, makikita mo na ang pagkakaroon ng isang pamilyar na sistema ay nagpapalakas ng iyong inner peace. Ang pagpapahalaga sa mga nakasanayan ay magbibigay sa iyo ng lakas upang magpatuloy at magtagumpay sa mga gawain na iyong hinaharap. Kung ikaw ay nahihirapan o nakakaramdam ng kakulangan sa iyong pakiramdam ng direksyon, tandaan mo na ang pagiging tapat sa iyong mga routines at mga gawi ay magbibigay ng gabay upang magpatuloy. Pagninilay at pagpapahalaga sa routine at panloob na kapayapaan. Sa buong araw, maglaan ka ng oras upang magnilay-nilay at balikan ang iyong mga nagdaang karanasan. Magandang pagkakataon ito upang mag-reflect sa iyong mga pinagmulan at kung paano ang iyong mga kasalukuyang pangangailangan at pananaw ay naapektuhan ng mga karanasan mo sa nakaraan. Sa ganitong paraan, makikita mo na ang mga simpleng bagay, gaya ng mga bagay na nagiging bahagi ng iyong pang-araw-araw na routine, ay nagbibigay sa iyo ng kapayapaan at kagalakan.
Pahalagahan ang mga maliliit na sandali, ang pagpapahinga ng ilang minuto, ang pag-inom ng mainit na inumin, o ang simpleng pagpapahinga sa iyong paboritong lugar. Ang mga ito ay mga pagkakataon na makapagbibigay sa iyo ng balanse at magiging daan upang muling makahanap ng lakas at direksyon. Gayun din, subukan mong tanggapin ang mga simpleng katuwaan at mga sandali ng aliw. Huwag mong kalimutan na habang mahalaga ang magtrabaho at magtaguyod ng matibay na pundasyon para sa iyong hinaharap, mahalaga rin na maglaan ng oras para sa mga magagaan na sandali ng kasiyahan. Ang mga ito ay magsisilbing pahinga sa iyong katawan at isipan. Kung minsan, sa kabusihan ng ating araw-araw na gawain, nakakalimutan natin na ang mga maliliit na kaligayahan ay may malaking epekto sa ating pangkalahatang estado ng kalusugan at kagalakan. Kaya't bigyan ng halaga ang bawat sandali ng katahimikan at kasiyahan, sapagkat ito ay magdudulot ng mas magaan at mas matagumpay na pagharap sa buhay. Pagbibigay pansin sa iyong katawan at kaisipan. Ngayong araw, Capricorn, isang mahalagang paalala na maglaan ka ng sapat na oras para sa iyong sarili upang magpahinga at mag-recharge. Ang katawan at isipan ay nangangailangan ng pagkalinga upang patuloy na maging malakas at handa sa mga hamon ng buhay. Kahit na ikaw ay isang tao na palaging nakatuon sa paggawa ng mga bagay, tandaan mo na hindi mo kayang magtagumpay ng mag-isa kung hindi ka magpapahinga at aalagaan ang iyong sarili. Kailangan mo ng balanse sa buhay, at sa pamamagitan ng tamang pahinga, magbabalik ang iyong lakas at ang iyong inspirasyon. Subukang maglaan ng oras upang magpahinga o gumawa ng isang aktibidad na magbibigay sa iyo ng kalinawan at kagaanan ng pakiramdam. Kung ikaw ay mahilig sa mga aktibidad na nakaka-relax, tulad ng pagbabasa, paglalakad sa kalikasan, o simpleng pagmumuni-muni, gamitin ang pagkakataong ito upang mapalakas ang iyong espiritu. Ang pagiging grounded at pagkakaroon ng mga sandali ng kalmado ay makakatulong sa iyong katawan at isipan na magtamo ng mas mataas na enerhiya upang magpatuloy sa iyong mga layunin at pangarap. Pagpapalawak ng iyong balanse at pag-unawa. Ngayong araw, makikinabang ka sa pagtutok sa pagpapabuti ng iyong pang-araw-araw na routine. Sa tulong ng enerhiya ng Virgo, bibigyan ka ng pagkakataon na ayusin ang iyong mga gawain at gawin itong mas epektibo at magaan. Ang iyong likas na disiplina at pananaw ay magbibigay sa iyo ng kalinawan at kakayahan upang magplano at mag-organisa. Ang mga hakbang na gagawin mo ngayon ay magsisilbing pundasyon ng mas magaan na bukas. Habang patuloy mong tinutok ang iyong lakas at oras upang mapabuti ang iyong routine, isama mo na rin ang aspeto ng pagpapalago ng iyong personal na buhay.
Huwag lang mag-focus sa mga trabaho at pang-araw-araw na responsibilidad. Minsan, ang pagkakaroon ng balanse sa pagitan ng personal na buhay at mga pangarap ay magdudulot ng mas magaan na kalooban at positibong pananaw sa iyong buhay. Ang pagkakaroon ng oras para sa mga mahal sa buhay at para sa iyong sarili ay magdadala ng mas magaan na espiritu at magpapatatag sa iyong mga layunin. Maswerteng kulay, numero at gawain. Ngayong araw, ang iyong maswerteng kulay ay dilaw. Ang dilaw ay isang kulay ng kaligayahan, sigla, at liwanag. Ang paggamit ng kulay dilaw sa iyong kasuotan o mga bagay sa paligid mo ay magdadala ng positibong enerhiya at magpapaalala sa iyo ng iyong kakayahang magtagumpay. Ang kulay na ito ay magbibigay sa iyo ng lakas upang magpatuloy at makamit ang mga layunin mo sa buhay. Maglaan ng oras upang umasa sa liwanag at positibong enerhiya na hatid ng dilaw, sapagkat ito ay magdadala ng magandang kapalaran sa iyo sa buong araw. Ang maswerteng numero mo ngayon ay apat at walo. Ang numero apat ay simbolo ng matatag na pundasyon, kaya't sa lahat ng iyong ginagawa, tandaan mo na ang iyong mga hakbang ay naglalayong magbigay ng matibay na suporta sa iyong mga pangarap. Ang numero walo naman ay nagpapahiwatig ng patuloy na tagumpay at pagpapalago. Magandang tandaan na ang dalawang numerong ito ay magdadala ng balanse at kasaganaan sa iyong buhay. Ang maswerteng gawain para sa iyo ngayong araw ay ang mag-focus sa pagpapabuti ng iyong pang-araw-araw na routine at maglaan ng oras para sa iyong personal na pangangailangan. Huwag kalimutan na ang iyong kalusugan at emosyonal na well-being ay mahalaga, at ang pagiging organisado ay magdadala ng mas magaan na buhay. Kaya't maglaan ng oras upang pag-isipan kung paano mapapabuti ang iyong routine, at kung paano magagampanan ang mga responsibilidad ng hindi nakakalimutan ang iyong sariling kaligayahan at kalusugan. Payo at pangwakas na mensahe. Capricorn, ngayong araw ay isang pagkakataon upang mag-reflect at maglaan ng oras para sa iyong sarili. Ang balanseng buhay ay isang mahalagang aspeto ng iyong personal na tagumpay. Huwag kalimutan na maglaan ng oras para sa iyong mga pangarap at layunin, ngunit hindi mo rin dapat kalimutan na mag-alaga ng iyong katawan at isipan. Magpatuloy na mag-focus sa pagpapabuti ng iyong routine at sa pagpapalago ng iyong personal na buhay. Sa pamamagitan ng tamang pagkakaroon ng balance, magdadala ito ng mas magaan at mas matagumpay na paglalakbay sa buhay.
Mahalaga ring tandaan na ang bawat hakbang na ginagawa mo patungo sa iyong mga pangarap ay may halaga. Magpatuloy sa pagtahak sa iyong landas at magtiwala na bawat hakbang na iyong tinatahak ay magdadala sa iyo ng mas mataas na tagumpay at kasiyahan. Ang liwanag ng dilaw na kulay at ang gabay ng iyong mga numerong maswerteng apat at walo ay magsisilbing lakas upang magtagumpay ka sa iyong mga pangarap. Kaya't yakapin ang bawat araw ng may pananampalataya at positibong pananaw, at tiyak na magtatagumpay ka sa lahat ng iyong ginagawa. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.